Ayan o. Kinuha niya. Ayan o. Kinuha niya ng aso. Wala? Hindi pa nila napansin. Hindi pa oh. Ayan o. Ayan. Napansin na Madam Ching. Napansin. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ah. Galing gaya niyo kasi mawi palitan ko rin ng dinosaur. Yung aso? Yung aso. Ayan T-rex. So, ayan. So, ayan. Ayan o. Ay, guys. Ayan na sumayo. Ayun, doon na pumunta. Umikot, umikot. Ayun, ayun, ayun. Ang namang plano ni Miss GK na ito guys. Ayan. Marami talagang alam na kalukuhan sa buhay. Nag-iti-iti pa. Ayun, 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 na ng tempo si Boss JK kung paano naman nakapag-trip sa araw na ito. Ayan. Siyempre, wala namang ibang pagtitripa trip niya kundi si Princess lang naman yan eh. Ayan, yung kanyang putol. Ayan na da

ay, na na dito na. Nakuha yan. Tapos yun guys, eh. nakatari yung no, na no, Nakuha mo sir. No, no, no. Nakuha yun na yung maso. Ayun Hindi na. nasuro sir Tambay na tamlay ha. Pagod na pagod yung dahil nasura. Hindi ko eh. Ayun Hindi mo lang yun napansin o. Ala. Alam mo? Alam na iwan mo? si mama. Alam Ala. Oh

Ay, mukhang nag... Ano nalang? Ay, yun, yun, yun. Nag-away ba ito? Nag-away. Yun, yun. Binalikan, binalikan. Ang nakatulog na Binalikan, nakatulog. Nakatulog. Binalikan, binalikan, boss. Binalikan boss. Ano? Ano? Binalikan na.

Hey, hey, hey,